Mga boss, welcome back at ido-document natin yung pag-restore natin dito sa amplifier na to. Gumagana pa daw to sabi ng may-ari, pero papatingnan niya na kasi nagluloko yung left and right. Tapos yung doon ata sa ano, lapit natin dito ata sa may wire nagluloko. Ayusin na lang natin yan. Then after nyan ay saan na ba? Papalitan natin to ng mga potentiometer. Ito pala ay Sakura 735 na Green Board Edition. Kung mapapansin nyo, mayroong 735 na kulay brown o dark brown, mayroong kulay black, mayroon namang ganitong green. So, ang sa green board version ay dalawa yung pan niya. Ito isa at saka ano. So, kakalasin natin yan para malinisan kasi na-stock na lang din at para luminis at kumintab ng husto. <laughs> Kumbaga ma-refresh siya. Kahit ayos pa dito, lilinisan natin yan mga boss. So, kalasin ko na muna, then pagkalas naman yan, mga tornilyo lang yan dyan. So kailangan natin talagang kalasin para malinis natin. Nga pala, tip lang sa mga gustong maglinis. So kailangan mga boss, bago nyo labhan, tingnan nyo muna kung magandang panahon. Kung meron kayong blower o hair dryer na pampatayo, okay. Pero kung wala, katulad ko na umaasa lang kay Haring Araw, eh talagang magandang magandang panahon na nagbibilad ako ng board. So yan, kalas muna lahat yan. Then cut na natin, diretso na tayo sa ano. So nakalas na natin yung pinaka main board. So may napansin tayo dito, unang trouble, unang problema niya, sira na tong RCA. So papalitan natin yan. Then dahil madumi siya, dinouble check ko baka may kinalawang. May nakita ko dito, ayan, kinalawang na yung resistor. So pag nalinis lang natin, i-double check natin lahat yan. Para kung sakali mapalitan na natin yung mga kinalawang katulad dito sa mga lapitan. Sino-zoom in ko talaga para makita nyo ng ano, katulad niya, no. Yan. Ito, katulad nito, yan, yan. So dito, hindi pa natin sure kung ano yan. Pero sana hindi naman kinalawang yan, karamihan. Lilinisan natin tong board. Then, saka tayo mag-check dyan. Okay, kalasin ko na muna tapos proceed tayo dun sa board sa harapan. So nakalas na natin tong harapan. Yung transformer pala kakalasin ko para malinis natin tong kaha. So lalabhan natin yan. Napansin ko dito, basag na yung ano, basag na tong pihitan niya. Yan. O nakadikit na lang pala. Papalitan na lang natin yan. O yung isa pwede pa, yung dalawa palitan na. So kakalasin ko to mga potentiometer. At papalitan natin yan ng ano, ng tawag dito ng ano ba yan? Ng maiksi. So kalas-kalas yan. Then linis tayo.
Then dito naman sa switch, siguro check na lang natin yan kung gumagana pa tayo, ano. Dito naman kasi ano, hindi naman gaanong nadudumihan yan. Pero buksan na lang din natin yan para malinis natin ang husto. Nakalas na natin, eh, separate na natin, no? Sira na lang pala yung ano eh. Didikitan na lang natin yan. Din dito, ayan, kinalawang yung jumper pero wala namang gaano. Papalit tayo ng mga potentiometer dyan. Kaya lang kanina nung nakatihaya, napansin ko may jumper wire. So wala na pala, binaypass na yung effector nito. Oh, yung effector, <laughs> ano ba yun? Yung pinaka MP3 in. So ayusin na lang natin yan. Kaya lang napansin ko dito sa dulo, meron siyang ano, ito jumper sa grounding. Tapos iyon, bakit kaya naka-jumper yun? Para saan kaya yun mga boss? Kung titingnan mo dito, galing yan dito sa baba. Para sa microphone. Ang nakalagay kasi dito, sabi dito, ano yan eh. KDF, KDF, ayun oh. Okay, at saka ground. Ano pang ilan ba yung jumper niyan? Tingnan nga natin. So ayan. So KDF at saka ano kaya yan mga boss? So tingnan na lang natin pag ano, pag-aralan. Dito naman eh, ayos pa eh. Check na lang natin dito yung switch kung gumagana pa. Simula na ako magkalas ng mga potentiometer. Tinanggal na natin yung jumper dito. Kaya pala may jumper yan papunta doon. Kasi kung titingnan nyo yung circuit niya, may naputol pala dito. Jinumper na lang. Tapos, nung papunta na ako dito, ayan. Napansin ko tong switch niya. Para saan ba to? Selector to ng ano, ng A or B na input. Dito yan, oh. Ito yan. So, kung gusto mong A or B, yan. Ito yung selector na yan. So, anong nangyari, parang ginawang mono. Ginampera na lang, oh. Yan. So, kung nakapunta ka doon, ay hindi, kahit saan mono. Hindi ko alam kung bakit ginawang mono to. Aalamin natin yan, mga boss. Kung ano meron dyan sa ano na to. Bakit ginawang mono yan. Dahil malinis na at napatuyo na natin mga boss, pwede na tayo magtanim. <laughs> Tanim-tanim na. Tatanim tayo ng mga potentiometer at saka mga ano dyan, mga switch. Saka sa mga kinalawang, halos wala naman dito. Doon na lang natin susuriin kasi dito mukhang maganda naman yung ano. Pero tingnan natin kung bakit ginampiran tong dito, anong meron. So ayusin na lang natin yan mga boss. Yun lang siguro gagawin natin. Tapos ito naglulos daw sabi ng ano. Putulin na lang natin to tapos ihinang natin itong part na to. Okay?
Mga boss, nagpalit tayo ng mga potentiometer. Tapos dito, kasi naglulusto sabi ng may-ari, hininang na natin direkta. Tapos yung grounding niya dati na wala, nilagyan na rin natin yan. So habang ginagawa ko, na-realize ko na isa pala to sa mga naunang model ng 735, una-unang version ng Sakura 735. Kasi kung mapapansin nyo, yung manufacturing date niya ay 2009, yan, March 19, 2009. Tapos ayan oh, makikita nyo naman yung logo niya, yung logo ng Sakura yan. Yung logo. Tapos yung gamit niyang ano tawag dito? <laughs> Digital delay, yan. Malaking IC pa, yan. So ngayon, iba na yung delay IC niyan. Yung sa delay niya, iba na ngayon. Yan. So balik na lang natin to, assemble na natin, then okay na yan. Natin doon maibalik yung mga dapat ibalik. <clears throat> So itotornilyo pa natin yan dito. Wala siyang ganitong frame na ano eh, na nagamit dito. So, para saan ba to? Ay, hindi, sa ibang ano to eh. <laughs> Sa ano to, sa may switch. So mamaya na yan. Dito na muna tayo. So gawin natin dito yung main amp. Tingnan natin na ano, kailangan kalasin natin, tapos tingnan natin isa-isa kung may mga kinalawang na or malapit ng maputol na resistor para mapalitan na rin natin. Tapos dito, yan. Dito yung ano, yung relay, babalik na natin. Ito ayusin natin ang bagya kasi mukhang dumidikit na. Yun lang yung mga gagawin natin dyan. So inabot na tayo ng hating gabi dito sa ginagawa ko. Time check, nasa ano, 12:15. Okay na dito. Hindi sa isa ko naman yung mga pyesa na ibalik ko na. Ilan lang naman talaga yung kinalawang dito. So intact pa naman yung pyesa. Yung iba naman talaga, hindi pa yung kalawang na naputol na. Kumbaga sinisimulan pa lang ng kalawang, pabulok pa lang, inunahan na natin. Then nilinis na rin natin yung pinaginangan natin dito. Ayan, ano yan, linis ng lacquer thinner. So gagawin natin dyan ay bukas i-assemble natin yan para matesting. So bali mga boss, gumagana na tong amplifier. Ang problema, yung microphone niya ayaw gumana. <laughs> So volume tayo. Saksakan ko. Hello, hello. Wala. Hello, hello. Wala din. Hello, hello. So yung tatlo na saksakan ng mic, wala. Ayaw talaga gumana. So gagawin natin dito, double check natin yung jumper na nakalagay kung para saan yun at ibalik natin. Baka sakaling yun ang dahilan kung bakit hindi gumana yung mic. Then check na lang din natin kung may iba pang sira. So kakalasin ko na naman ulit itong harapan niya. <coughs> Yun nga lang, medyo matrabaho.
Kinalas na nga natin yung board. Chinik ko na dito yung ano, kung may contact or maganda yung connection ng pagsaksak natin ng PL dito. Okay naman siya. Inisa-isa ko na. So baka iniisip ko baka nag-loose lang to. Dinoble check ko din yung mga potentiometer na kinabit ko. Baka may defective. Wala naman. So gagawin natin dito ay itry muna natin yung jumper. Hanapin ko muna dito sa video ko kung saan yung jumper. Tapos ibalik natin, din testing tayo. Mga boss, binalik natin yung jumper. Volume tayo. Ayan. Ngayon, subukan natin yung mic. Hello. Sound check, naka-off yung volume. Hello, hello. Sound check, hello, hello, sound check. Sound. Sound check, hey, hey, sound. I-reverse muna natin. Natin, isa-isa. Hello. Sound check.
Hello, mic test. Sound check. Sound check. Hello, hello. Sound check. Sound.
Hello.
Sound check. Hey, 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 sound.
So may iba yung kulay ng camera natin. <laughs> Oh, haba na ng bigote ko, hindi pa ako nakapag-ahit. Kung may problema pa pag nagkakabit ka ng audio tumutunog, hindi pa rin siya normal talaga pag ganun. Pag-aralan natin kung para saan yung jumper na yan, bakit mayroong ganyan, alamin natin. Okay mga boss.
Sound, sound, testing mic. Volume natin. Hello, hello. Sound check.
So sa kabila.
Sound check, sound check. Sound check.
So okay na siya mga boss. Balik na rin natin yung camera. Dito tinanggal ko na yung jumper dito. Kung maalala nyo may jumper dyan. So gumana na siya. Ayan.
Hello.
Gumana na siya na wala na yung jumper. So ano naging problema niya? Patayin ko muna para safe tayo. Baka mamaya pagbalik natin eh, may madisgrasya. So nangyari dyan ay ganito.
Trinace ko lang yung jumper kung bakit may jumper yan. So from dito, tapos ito may jumper yan. Itong isa, ito, papunta yan dito. Tapos dito yan sa mic volume at saka sa sub mic volume at saka sa mic volume din. May return naman siya pabalik dito. Then tiningnan mo yung linya yan, papasok yan dito sa IC. Tapos may mga resistor dyan. So ginawa natin, una natin ginawa dyan, chinik natin itong mga resistor yan. Sa isa yan, normal naman, gumamit tayo ng tester. Ayan, naka-digital tayo. Sinit natin sa resistance, tapos tinister natin to. Walang problema. Then after nyan, wala na tayong ibang makita pa na possible na dahilan, nagpalit tayo ng IC. Ayan, GRC 4558. Kung mapapansin nyo, ayan siya. Ito naman yung IC niya na tinanggal natin. So dahil dito, hindi gumana yung mic. Isang pyesa lang ang kinailangan nating palitan. Gumana na. So pwede ko na siyang ibalik uli. Tapos na to mga boss. Yan. So kailangan talaga, napakahalaga sa pagre-repair ng amplifier yung troubleshooting skills nyo. So kailangan i-practice natin yung troubleshooting skills, analyze ng circuit. At kailangan marunong tayo magbasa at mag-analyze ng circuit. Pag wala yon, wala. Hindi lahat ng oras uobra yung palit ng palit ka ng pyesa. Kailangan ma-pinpoint mo din kung saang pyesa lang yung dapat palitan. So gumamit tayo ng tester. Kailangan talaga marunong ka gumamit ng tester para ma-check mo yung resistance, voltahe, yung circuitry, yung circuit, kung saan pumupunta, kung saan yung audio signal flow. So kung wala yon, hindi mo marirepair yung ganitong trouble. So hula-hula, kung talagang nagmamadali ka, hula-hula ka lang, ang mangyari sa'yo, wala. Aasa ka naman sa tanong ng tanong kung kani-kanino. So kailangan i-develop din yun sa mga gusto maging technician. So hindi lahat ng oras eh nagagawa sa palit pyesa. Pinali natin. So mga boss, kung i-review natin yung bago natin to sinimulan i-repair kumpara ngayon, siguro naman ay may improvement na. At para sa akin, masasabi ko na malaki ang improvement kasi madumi tapos naayos na natin. O, recap tayo kung mga ginawa natin dito. So unang-una, potentiometer, at yan na din yung reklamo ng may-ari na sumasablay na daw. Then after no, nagpalit tayo ng potentiometer, may mga napansin tayong jumper, inayos na lang din natin. So hindi naman natin alam kung anong dahilan ng anong unang gumawa, kung bakit ganon. Then switch para dito sa ano, sa mga effects. Pinalitan na rin natin yan kasi nung tinest natin, sablay na.
Yun nga din, at saka nilabhan din natin. Din dito naman, kapiraso lang naman yung nakita natin yung kinalawang at very good to kasi ano eh, hindi naman ganun kalala yung kalawang niya at saka matitibay yung mga pyesa ha, in fairness dito sa 735 na to. So siguro nga kapag ano, kapag nga mga unang version siguro ng amplifier ay matitibay. Kasi alam niyo yung power, yung mga transistor na maliliit dyan, halos dalawa lang ata o tatlo lang yung napalitan ko dyan. Yung iba good na good pa rin eh. Kaya nga pati sa mga resistor sabi ko, ang tibay pala ng mga ganitong model. So siguro before mag 2010 matitibay talaga. Kasi itong lately lang naman ako nakaka-repair ng mga grabe ang kalawang eh. Yan, okay na. Patapos na pala yung tugtog natin. <laughs> Ulitin natin. Nawala na ata. Nawala na yung ano.
Oo, magaan yan. <laughs>
So mga boss, hanggang dito na lang at i-chat ko na yung may-ari. Sabihin ko okay na.